Isang magandang araw po sa ating lahat. So ito po pala ang puno ng saging. So puno ng saging na matibay po sa tag-init. So ayan, ito po yung nakakapag patawid gutom sa ating mga hayop. So sa pamamagitan po ng saging na ito, ito po yung nakakabuhay ngayon sa aming mga baka. So napakaganda po ito sa kalusugan ng mga baka sa panahon ng tag-init kasi po yung kanyang dahon at kanyang puno ay ito po nagsisilbing pangtawid gutom po na sa kanila. So hello mga kasisi! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe! So for today's video mga kasisi, ang gagawin po natin is maghahanap po tayo ng pagkain ng mga baka. So kasi nga for today's video is ano po siya ngayon, tag-init na po, wala na po mga pagkain yung mga baka natin. Patay na rin po yung mga damo namin dito sa may kanyuga namin. So kaya ayan, ang kasama ko pala ay si Mother. Pasok! Talaga na eh. Makaway ka. <laughs> Yan, si Mother. Yan, kaway ka naman dyan, Nay. Siya yung kasama ko na magkuha ngayon ng ano ng pakain ng mga baka. Ito po yung pakain ng baka namin ngayon is yung dahon ng saging. Mga kasisi, makuha po tayo ngayon ng puno ng saging para po pagpakain po natin sa ating mga alagang baka sa kalabaw. So, kasi po tag-init po ngayon, so ito na po yung sil- nagsisilbing pagkain po ng ating mga alagang hayop. Ayan. Ito po yung ating ano, papakain sa mga hayop. Shoutout pala kay Mother, siya nakabigis ako ngayon. So ayun na nga mga kasisi, ganyan po yung paggawa ni Mother. Kaya po yung ginagawa po namin kapag yung saging po para kainin po ng ano, ng baka. Kasi po wala po na pagkain yung baka namin ngayon kasi tag-init po. Kaya po yung ginagawa po namin, yung puno, puno po ng saging. Yan po yung gina-slice ng ganyang kaliliit. Pati yung dahon niya po yan. Kinakain po yan ng baka. So, ang hirap po talaga. Yan si Mother, siya po yung nag, ano, kasi ako po yung naghawak ng camera ngayon. Nag-video. Yan po si Shin, hindi po siya nakatulong. Katay-tay lang po dyan.
Mamaya po kainin po ng baka yan lahat. Kapag wala po kami dito. So ayan, kaway ka naman dyan ay.
Wala.
Yan si Mother, busy-busy siya, ayaw niya magkaway. Mga kasisi oh. Yan po diba, sa pamamagitan ng puno ng saging na yan, nabubuhay po sila ngayon sa tag-init, yung mga baka namin. So grabe po talaga, ang hirap po talaga ng ano, ng kalagayan ng mga hayop po dito. Tingnan nyo na po mga kasisi, oh, grabe, palibot po, halos wala pong damo. Yung mga damo po na yan po yung mga agunoy na lang, matibay po na klase ng damo. Pero yung saging po namin yan, buhay at buhay pa rin. Siya po yung nagsilbing pagkain po ng mga alaga po namin baka ngayon, pati yung mga kalabaw po namin, ito rin pinapakain po namin. Yan, yan po oh. Kaya ano talaga, makakasurvive yan sila. Di ba? Ring baka? Yan. See you the next video mga kasisi. Ayan na nga mga kasisi. Ang kasama po rin natin ngayon si Miss Shane, ang aking matabang baby. Ano po siya, si Shane. Kaway ka naman yan, be. Ang sabihin mo, hello mga kasisi.
Hello mga kasisi.
Ayan, ito po yung baka namin mga kasisi. Grabe po, tignan niyo po yung nangyari ngayon sa tag-init. Wala na po mga kulay green na, da na damo po dito. Ubos na po ng... Halos ubos na po siya, napatay kasi nga po ano. Ang lakas po talaga ng init. So, ito po ng baka. Grabe po kapayat ang baka namin mga kasisi. Sobrang uhaw na po talaga. Gutom na po. So ayan na mga kasisi, grabing uhaw po talaga ng baka namin. My God, ang lakas po talaga ng init. Hindi talaga natiisan yung init, grabe. Pati yung palibot po ng mga kanyugan namin is wala po silang makainan. So mabuti talaga mga kasisi, meron pa po ditong kaunting tubig na uma, to, ano, umaagos dito mga kasisi. Ayan. Nanyo po, grabing uhaw po ng baka. Yan po yung kalabaw po namin. Grabe po kasi kasakit sa katawan o kaya sa balat yung init. So kahit yung mga baka syempre na ano rin po yan sila nahihirapan din sa init na na ano po natin ngayon na naranasan ngayon. So ayan pala si Shane. Kaway ka naman dyan. Kasama ko po siya ngayon nagpapainom ng tubig. And then si Mother po po sa may kabilang mga bakahan po namin. So ayan, tapos na siya mag-inom siguro.
Grabe po, balat na lang siya. At ngayon, nilipat na po siya doon sa may kanyang tatalian natin kahit na walang damong makain, bakit matali po sana maganda din na makabitaw. Kawawa rin talaga sila ngayon tag-init na ito. So ayan, ito rin po yung aming mga ibang hayop. Ito po yung kalabaw po namin. So kawawa rin po talaga sila kasi po yung kanilang kainan is, yung kanilang mga pagkain is patay na po talaga mga kasisi. Tingnan nyo po oh. Walang wala po talaga siyang natirang kahit na kaunting kulay green lamang. Dahil po talaga sa lakas ng init. Pero kahit pa paano nakasurvive pa naman po sila. Ayan, doon po is green na green, pero po doon po is ano po yung tanim po namin na palay. Ayan, yun po yung bahay po namin. Yan po yung kalabaw namin na isa, pati doon po sa may kabilang side. So tingnan niyo po mga kasisi o yung tubig po dito sa amin. Medyo malabo na po siya kasi po ginagawang tubukan po ng aming mga hayop, mga hayop na kalabaw. So ayan. So kawawa po talaga sila. So ganoon po rin po yung pagkain po nila is yung ano rin po, yung dahon din po ng saging, pati yung po ng saging. Ganoon talaga para lang makasurvive, kaya lahat talaga gawin natin. Diba? Na, tanggalin mo na yung ano yun, tayo ng baka.
Kalang siyempre.
Wala yan. So ayan mga kasisi, meron pa po kaming isang baka na ipapainom po. Ito po yung kanyang nanay. So ayan, siya lang po yung mag-ano, si Shane, bidabidahan po siya ngayon. Tanggalin mo yan, be. Ito pala yung nanay ng baka namin, matanda na po yan siya. So ang dami na po naging anak.
Hirap.
O, di ba yung batang yan? Kasi nga ako, mag, ako muna makahawak ng camera. So kailangan kasama rin ako sa pag-video. Kaya yan siya po yung tumatanggal ngayon ng ano. Huwag mo kagatin, madumi yan.
Hindi ko kinakagat.
Ganon. Ay, ito na siya, oh.
Matigas.
Tanggal. Ganyan mo, oh, ito, oh.
Ah.
Yan. Hindi po siya gano'n marunong magtanggal ng tali po mga kasisi. Grabe, nakakawa po yung mga baka namin dito. Wala na po talaga silang makain. So see you the next video.
Play na.
Hindi mo na.
Na-play ko na.
Hello mga kasisi. So ayan. May dalawa po tayong baka na ano, na papainumin. Sobrang ilap po talaga nila. Grabe. Yung mga uhaw na uhaw na po yung baka natin. Shoutout pala sa naka-video sa akin, si Miss Shane. Anak na Ate Ro. Lakas akong videographer ngayon.
Bakit na isa?
So guys, nakabitaw yung baka.
My God, isa nakabito mga kasisi. Nailap ko siya talaga, grabe.
Po. Yan ang liit-liit namin kanal. No!
Ma, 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 ma. Super hyper nila, grabe. So, ay nakakasisi. Mga kasisi, ayan po. Medyo patapos na po tayo ngayon maglipat ng mga hayop natin. Magpainom, so. Ayan, grabe ang hingal-hingal po talaga. Nakakaloka. Tapos ano pa, yung mga baka namin parang hard yung talaga ano talaga sila, yung ano ba sa uh, tubig? Uhaw na uhaw. O pati yung baka sa likod na isa yung maliit yun. <laughs> Uhaw na uhaw rin po yan yung baka na yun na isa. <laughs> Ma! Come here!
Yak mo.
Yan. Sure na gutom na gutom na yan siya.
Guys, no.
Okay, tapos na magpalipat ng baka. So ayun na nga mga kasisi, tapos na po tayo magpakain at magpainom ng ating mga alagang hayop. So, mapaalam na po tayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at i-click yung notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe! Bye-bye mga kasisi!